Ayan po, binababa po yung ano, yung Sanderiana. Ayan po mga guys. Dito po yung nila nursery.
Vlogger pala to eh.
Oh.
Vlogger pala si Sir.
Ayan.
Sir, shoutout nga pala kay, ano, kay Boss Toyo.
Ayan. Ayan si Boss Toyo daw. Na shoutout ko. So, andito po ako sa Estancia.
Estancia Mall.
Estancia Mall.
Ang sikat na mall.
Ang sikat na mall. Bago to, di ba? Ayan po. So, binababa po yung.
Shoutout nga pala kay Mario Viscarti, gardener namin.
So, apat, lima.
Ayan, yan.
Ah, bili ka na ng ano. Soft drink, kawawa naman itong mga to.
Ayan.
Dami-dami. Soft drink, soft drink.
Ano?
Ah, sige.
May ano pang natapos na sila, sir?
Di, bili ka ng ano.
Dati akong empleyado ng Bulacan Garden.
Ah, kaya alam mo to.
Oo. Saka yun yung tinapos ko, 4 years.
Ilan, sir?
Ah, ano ka, yung tawag na ganyang maghahalaman?
Hawak ko dati yung mga Shangri-La, Diamond, yung mga yan.
Yung iyan. Dyan na lang yan, sir, sa loob. Ah, sige, dyan na lang.
Di,
Tara, sige.
Ayan.
kapag sa dito, dito na lang muna.
Ito yung ano, yung
Hindi, pagdugtong to.
Wag lang doon kasi baka masira.
Di, pagdugtugtungin mo na yan dyan.
ito yung fiddle leaf.
Mayroon pang ganito?
Ayan.
Ah, pidil, ito, pidilip.
Boy, mayroon pang ganito?
Wow, fiddle leaf.
Spell nun.
Ano, Fiddle.
Ah, pidilip,
Sir, tabi dyan.
Oo.
pidilip,
Sorry po.
Ayan.
pidilip.
O kaya Ficus lirata. Ayan. Ayan po, binababa po mga guys. Ayan. Ano? Ano yun? Ano kayo? Yung rekta kayo sa housekeeping?
Yes po.
Opo, dito po kami sa mall.
Hindi kayo agency.
Agency po kami.
Anong pangalan?
Ah, Super Clean.
Super Clean.
Kaya na yan.
Janitorial lang yan.
Ha?
Janitorial, janitor.
Janitorial po.
Tapos sinama nyo na lang yung halaman.
Oo.
Hindi, lahat na yun.
Ay, lahat na rin.
Kasama po talaga sa amin yung Super Clean.
Ah,
Sir Jeep.
Sakop din namin yung halaman.
Excuse me, Sir Jeep.
Eh, dito ko na kasi, sir.
Kaya na yan. Oh.
Dito dyan.
matagal din ako ganyan.
Ah.
Matagal din ako ganyan. Umalis na lang ako doon sa kumpanya.
Oh, ah, sana.
Super Clean. Super Clean yung company. May mga tao ako dati, mga maintenance din. Oo. Ayan po yung mga Ficus lirata. Ayan, ayan. Ayan po, binababa po nila.
Pero, ticket ko sir, sir. 1, 3.
Ayan po.
Ayan yung tumataas, ano, video sa entrance.
Yan yun.
Oo.
Oh, ayan, yan. Nagiging puno yan eh.
Oo, yan, oh. Ano naman to?
Maki.
Oo, mayroon tayo niyan sa entrance. Ito yan, oh.
Oo. Oh, yan.
Bawal nga sir kanila yan, no?
Sige, tawa mo. Pwede ka naman yung manaway. Hindi, pwede.
Buti, kung may nagtatanong sa inyo, alam niyo po ba yung halaman? Mga tao ko dati, alam lahat yan.
Siyempre, hindi ito, alam ko.
Oo. Pag tinanong mo yung mga tao ko dati, alam nila.
Petty leaf, tapos yung una, ano, Sanderiano ba yan?
Yellow corn.
Yellow corn.
Meron kasi yon ano, dalawa yon.
Yellow corn. Yellow corn.
Meron yung white corn.
Yellow.
Oh, yun nandyan na ano.
Yellow corn.
Oh, dalawang kulay yan eh.
Yung what ko, yung
Hindi natin nabilang, no? Kung ilang peraso. Hindi natin nabilang.
Dati kasi akong nasa kumpanya rin, tagal ako.
last one.
2003 hanggang 2022. Malis na lang ako noong 2022 rin, Marso. Ayun.
Naku sir, wala ka nang sisilungan.
Maki. Spell ng Maki.
Ayan po, tapos na pong ibaba po yung
Maki. M-A. K. Dali lang, pabili lang ako soft drink.
halaman po mga guys. So, ayan, oh, malinis na malinis na.
Hindi natin
Thank you, thank you very much po mga Lodi, mga ka-garden.